Yo, what's up? Magandang tanghali sa inyo guys. Dito kami sa Banawe guys. Nakita ko kasi yung best friend ko mukhang malungkot eh. Mukhang walang benta. Tingnan nyo guys. Let's go. Ayun oh, si best friend oh. Oh, matumal ata ang benta ni best friend ngayon ah, oh. Tara guys. Oh, ang dami pang ano guys oh. Tara guys, punta natin. Kausapin natin, pasayahin natin ng konti. Kausapin natin, baka malungkot eh. Walang benta. Tara guys, punta natin. Add mo na kasi siya. Friend mo na ba kayo?
Oh, friend ako nito.
Ay, wala patutunguhan.
Walang hiya to.
Pag sumisweldo na, puta ka na, buti maalala ka nito talaga.
Ito yung kaibigan ko na ano, tawag nito.
O sige, meron ka na ba? Meron ka ba?
Oo.
Sige, ang dami ko pa naman, friend. Pag ginino mo na,
Share mo naman.
nakakailan ka na ba?
Nasa 100 pa lang eh. 100 plus pa lang followers.
Puta, kailangan tama naman.
Kaya alam mo boy, alam mo.
Ako nga.
May kasabihan nga yan boy. Tiga, ano, sabinan mo ng
10 million, kala mo 10 million views yun. <laughs>
sabinan mo ng pong, bugok.
10 million views, kinabukasan wala siyang kita. Walang sahod. Ano yung keyboard niya? Tepok na.
Ito yung kaibigan ko talaga. Papatay ko ng mga ganito eh.
Kaibigan ka na rin ng...
Kaya nga gagayahin ko yung pagtitinda mo ng mangga nga dyan eh.
<laughs>
Oo.
Gusto ko yung mangga, ibabaw, ang ilalim, itlog.
Oo. Ipopost mo, boy.
Ha?
I-video mo yung tinda niya para makikita rin ng kaibigan mo.
Kaya nga eh. Mamaya.
Yung gago.
Tutulungan.
Million views pa naman yung katabi ko dun.
Oo, tutulungan.
<laughs> Medyo wala bibili. Ilan yung followers yun?
Yung sa akin dapat nasa 6,000 na. Nagbura ako, boy eh. Nag-stop kasi ako, boy.
Uy, stop ko, bulong.